Welcome again to our daily Bible Verse Ministry on this wonderful Friday morning for all of us. And let us give thanks and praise the Lord. And today's Bible verse is another warning for all of us. In here in 1 Corinthians chapter 6, verse 9, 10, and 11. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God. And such were some of you, but you were washed, but you were sanctified, but you were justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of God. And in Tagalog, hindi ba ninyo alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa diyos-diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya, ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Ganyan ang ilan sa inyo noon. Subalit, nilinis na kayo sa inyong mga kasalanan at ginawa na kayong banal ng Diyos. Pinawalang sala na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa pamamagitan ng Espiritu ng ating Diyos. Today's Bible verse here in 1 Corinthians chapter 6, verse 9 to 11 is a reminder for all of us that before we are all like this, the list of sinners that cannot inherit the kingdom of God. But we are so blessed through Jesus Christ our Lord. Our sins were forgiven. When we were baptized, our sins were washed away. So let us continue to be clean in the eyes of God. Let us continue inside and out so that God will be able to give us a way to be with Him in His kingdom someday.
So mga kapatid, narito po ang listahan ng mga hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Mga listahan na ito na dating pag-uugali natin noon. Ngunit dahil sa pag-ibig, awa at pagmamahal ng Panginoon Diyos, sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon, nung tayo po ay nagpabautismo, nahugasan ng ating mga kasalanan, we were all justified through Jesus Christ our Lord. And by the Spirit of God, tayo pong lahat ay nalinis na. So wag na natin pong balikan ang ganitong uri ng mga kasalanan. Ang mga listahan na ito ay pinakita sa atin ng Panginoon sapagkat ito ang dati nating pagkatao, ang dati nating pag-uugali na hindi kailanman maaaring pumasok sa kaharian ng Diyos. Kung meron pa rin kayo sa buhay ninyo na ganitong klase ng pag-uuri o kasalanan na ginagawa, magbago na tayo. Baguhin na, linisin na. Sapagkat if you continue to commit this kind of all sins in your life, or even one of the sins in your life, you will never, never be able to enter the kingdom of God in heaven. If you want to be with God someday, kung nais mo dito makapasok ka sa kaharian ng Diyos, alisin mo ang lahat ng listahan nito sa iyong buhay. Ang listahan ng mga kasalanan o mga makasalanan na hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat.